You are very special. There's no one just like you. Created by the Master, Allah created you.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sa ngalan ng Allah, ang mapagpala, ang mahabagin. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging sa Allah lamang, ang Panginoon ng mga daigdig. Nawa'y ang kanyang pagpapala at habag ay mapasa kanyang huling sugo at propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, sa lahat ng kanyang mararangal na kasamahan, at sa lahat ng taong tumatahak sa tuwid na landas hanggang sa huling araw. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang aking babasahing kwento sa araw na ito ay hango mula sa tunay na buhay ng ating mga kapatid na Muslima at ito ay aking kinuha mula sa aklat na pinamagatang Islam, Bakit Ko Ito Niyakap? Mga Salaysay ng Ilang Kababaihang Muslima. Ang liham na ito ay mula kay Mariam Mary Grace A. Alojado sa bayan ng San Jose, Antique, at ito ang nilalaman ng kanyang sulat. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ito ang mga katagang binanggit ko tungo sa landas ng kapayapaan. Maikling kataga ngunit nagbigay ng ganap na pagbabago sa aking buhay. Ako nga pala si Mariam A. Alojado, ang inyong kapatid sa pananampalatayang Islam. Isinilang ako sa San Jose, Antique. Dati akong Kristiyano na si Jesus ang sinasamba. Tuwing linggo, pumupunta kaming mag-anak sa simbahan at nakikinig ng sermon ng pari. Hindi ko pinangarap na palitan ang aking relihiyon. Para sa akin, sapat na ito at ang aking kaunting kaalaman. May mga Muslim din sa aming bayan. May naririnig akong hindi raw maganda ang kanilang pag-uugali at sila raw ay sumasamba sa baboy. Nagkibit balikat na lamang ako sa mga balitang ito. Noong nag-aaral ako ng college sa Maynila, niyaya ako ng isa kong kaibigan na sumapi sa kanyang relihiyon, ang Iglesia ni Cristo. Matiyaga niya akong binabasahan ng mga magagandang katuruan nito, subalit kahit anong gawin niya, hindi ako naakit dahil ipinaglaban ko pa rin ang pagiging isang Katoliko. Nung nasa third year college na ako, niyaya akong mag-abroad ng aking tiyahin. Pangarap ko rin noon ang makarating sa ibang bansa katulad ng Amerika o di kaya'y sa Austria.
Sa pagkakataong ito, nag-a-apply na rin ako, subalit para sa akin, laro lamang ito dahil hindi ako tapos ng kolehiyo. Parang tukso, sa lahat ng bansang inayawan kong marating, hindi ko akalain na dito sa Saudi Arabia pala ako mapapadpad. Ang pag-a-apply kong laro-laro lamang ay naging totoo at huli na ang lahat para bawiin ko ito. Ang perang galing sa tiyahin ko na nakalaan para sa aking tuition fees ang ibinayad ko sa agency. Dahil sa takot kong malaman ng tiyahin ko, nag-apura akong makaalis papuntang Saudi Arabia. Ipinaliwanag ko ang lahat sa aking lola at hindi ko makalimutan ang habilin niyang huwag akong magmuslim dahil hindi raw ito maganda. Narating ko ang Saudi Arabia noong January 3, 1997. Tamang-tama namang palapit na noon ang buwan ng Ramadan. Sa pagsapit ng naturang buwan, takang-taka ako kung bakit hindi kumakain ang mga tao hanggat hindi dumating ang takdang oras ng Maghrib o paglubog ng araw. Hindi ako nagtanong kung ano ang ibig sabihin ng ginagawa nila. Nakalipas ang isang linggo, ang buong pamilya ng aking Saudi employer ay lumuwas patungong Jeddah at kasama kaming lahat na mga namamasukan sa kanila. Ako lamang ang hindi Muslim sa kanila. Naramdaman kong tila kaiba ang trato nila sa akin kaysa sa aking mga kasama. Naging palaisipan ang bagay na ito sa akin hanggang sa bumalik kami sa Riyadh. Nagtanong ako sa isa sa aking mga kasama tungkol dito. Minabuti niyang bigyan ako ng mga babasahing Islamiko. Tuwing nagpapahinga, nagiging libangan ko ang pagbasa ng mga babasahing ito. Nang magkaroon ng liwanag ang mga bagay na bumabagabag sa akin tungkol sa Islam, nagpasya akong sabihin sa aking madam na gusto kong dumalo sa mga Islamic lectures. Naging puspusan ang aking pag-aral sa loob ng 5 araw. At nang sumapit ang ika-6 na araw, nagpasya akong yakapin ang Islam. Ang tanging nasambit ko sa laki ng aking kagalakan ay Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ang Allah ay dakila. Hindi ko kayang ipaliwanag ang damdamin ko nang yakapin ko ang Islam. Pakiwari ko'y para akong lumulutang sa kasiyahan dahil alam kong kasapi na ako sa tunay na relihiyon. Ang labis kong ikinasisiya ay ang pangako ng Allah na ang sinumang taos-pusong yumakap ng Islam, mabubura ang lahat ng kanyang mga kasalanan at karagdagan nito'y mapapalitan ng mabubuting gawa kahit anuman ang timbang nito. Muli kaming nagtungo sa Jeddah kung kaya't hindi ko na ipagpatuloy ang pagdalo sa lecture hall. Bukod sa pangunahing aralin sa Islam at ang pagganap ng sala, Hindi na naragdagan pa ang aking kaalaman. Sinulatan ko ang aking mga magulang na isa na akong Muslim. Hindi ko iniisip kung ano ang magiging resulta ng aking pagtatapat sa kanila. Ang tanging nasa loob ko ay nagawa ko ang tamang bagay at ito ay pansarili dahil tinanggap ko ang Islam ng lubos sa aking kalooban at walang bahid ng pagsisisi. Hindi pala tama ang aking pagsamba noon kay Jesus Christ dahil siya ay katulad din nating tao. Isinilang siya ng kanyang ina na si Maria at isinugo siya ng Allah bilang isang propetang may dalang mensahe mula sa kanya. Dapat lamang tayong sumamba sa Allah at sundin ang mga aral ng kanyang huling propetang sugo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa kagandahang loob ng aming employer, hinikayat niya ako at ng isang kasama ko sa bahay na magpatuloy ng pag-aaral ng Islam. Nagpunta kami sa Call and Guidance Office Al-Batha at doon namin nakausap si Brother Muhammad. Ipinayo niyang magpunta kami sa Dar al-Iman, isang center para sa kababaihang Muslim. May pag-aaral dito tuwing araw ng Biyernes. Pinayagan din kami ng aming employer at simula noon naging regular student na kami. Sa unang araw ng pagpasok sa Dar al-Iman, nahihiya pa kami ng aking kasama dahil sa uri ng aming trabaho. Subalit binigyan kami ng lakas ng loob ng isang teacher na namamahala doon. Ang sabi niya ay huwag mag-isip ng negatibo dahil para sa Allah, pantay-pantay ang lahat. Walang nurse, walang katulong at iba pa. Noon ko ring naranasan ang magsulat ng Arabic alphabets at nagpatuloy sa pag-aaral ng mga katuruan ng Islam. Nasabi ko sa aking sarili na sadyang malaki pala ang kakulangan ng aking kaalaman. Isang napakahalagang natutunan ko sa Dar al-Iman ay ang pagbabasa ng banal na Quran sa wikang Arabic. Simula noon, puspusan kong pinag-aralan ng ilang bahagi ng banal na Quran. Kinalulugdan ko ang pagdalo sa paaralang Dar al-Iman lalong-lalo na sa tuwing may question and answer pagkatapos magbigay ng Islamic Studies. Para sa akin, nais kong palaging Biyernes na lamang dahil kapag kasama ko ang mga kapatid sa Islam, pakiramdam ko'y nawawala ang aking pagod at pagkainip. Handa rin silang tumulong sa sinumang may suliranin sa amin. Naranasan ko rin makapaglakbay patungong Makkah para mag-umrah, pagdalaw sa Makkah, at hindi ko rin itong inakalang darating pa sa aking buhay, lalong tumibay ang aking pananampalataya dahil narating ko na rin ang aking matagal na pangarap. Maraming bagay ang nagbago sa aking buhay katulad ng tamang pananamit. Noon, mahilig akong magsuot ng sleeveless at t-shirt at mahihigpit na pantalon na parang mistulang lalaki. Napag-aralan ko rin ang kabutihang asal sa Islam. Sa aking pag-aaral, natutuhan ko ring magkaroon ng takot sa Allah. Sa Islam, isa pala sa mataas na uri ng pagsamba ang pagtatakip ng buong katawan, tamang pananamit sa kababaihan.
Nagpapasalamat ako sa matyagang pagtulong at pagpupursige ng namamahala sa Dar al-Iman sa pagtuturo sa amin. Gayon din sa mga taong patuloy na tumutulong sa pananatili ng kapisanang ito. Naway hindi sila magsawa sa pagtulong dahil marami pang hindi nakababatid sa katuruan ng Islam. Sa aking pag-uwi sa Pilipinas, dalangin kong maibahagi ang aking kaalaman sa Islam sa aking mga magulang at mga kapatid. Naway tanggapin nila ako sa aking bagong pananampalataya, inshallah. Iisa lamang ang aking pangarap, ang makapasok sa paraiso at makaharap ang ating tanging tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang payo ko sa mga hindi pa Muslim na huwag husgahan ang Islam sa maling gawain o paninira ng iba. Bagkus, tingnan ang tamang katuruan nito sa pagbabasa ng lathalaing Islamiko at banal na Quran. Isagawa ang kautusan nito upang magkaroon ng kapayapaan at marating ang tamang landas. Sa panahon ngayon, dapat tayong kumilos at sundin ang tunay na relihiyon, ang Islam, sapagkat narito ang tunay na pagsamba sa nag-iisang Diyos na lumikha sa ating lahat. Dapat lagi tayong nakahanda dahil napakaikli ng buhay. Hindi natin alam kung kailan niya tayo babawian ng buhay. Magsilbing inspirasyon sana ang aking karanasan sa mga taong naghahanap ng kapayapaan. May Allah continue to guide us all to the right path. Dito na po nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito at naway mayroon tayong napulot na aral na maging makapagpapatibay sa ating pananampalataya at hanggang dito na lamang po. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Everybody walking around the street. People walking, people sitting around. Nothing to think about, nothing to worry about. All my people, where are you heading?